Huwag mo na akong ihatid hanggang sa kotse ko. Gabi na. Pagpahinga ka na. Alam kong pagod ka.
Ani ni Lawrence sa kanya. Nasa labas na sila ng pintuan noon at kasalukuyang nagpapaalam ang binata kay Brenda.
Good night, love.
Hinapit siya nito at nagpaubaya naman ang dalaga. Ikinawit niya ang dalawang braso sa batok nito at siya na ang sumalubong sa naghihintay nitong mga labi. Mapusok ang halik na iginawad niya sa nobyo. She wanted to kiss him, the way Carlo kissed her. Lalo pa niyang pinagbuti ang halik. Mainit din ang tugon nito. Humigpit ang yakap ni Lawrence sa katawan niya. But there was no thrilling sensation, like the one she felt last night with Carlo. This kiss was Lawrence failed in comparison to Carlo's kiss. At gusto niya magwala dahil sa natuklasan. It wasn't fair. Si Lawrence ang nobyo niya, ang lalaki nagmamahal sa kanya, at minahal din naman niya. Wala naman siyang aasahan kay Carlo, ni hindi gugustuhing mamalagi dito ng lalaking yun dahil iisipin nitong kokontrolin lamang ito ng ama. Pag nalaman na nito kung sino ang nagtatangka kay Rodolfo, babalik na ito ng syudad without looking back, and she will be left alone with a broken heart, just like before. Iyon ang mangyayari dahil hindi naman siya mahal ng binata. Hindi niya kayang pigilan ang napipintong pag-alis nito. It was inevitable. Isa pa, wala siyang karapatan. Good night. Mag-iingat ka sa pagmamaneho mo. Bulong niya, pilit itinatago ang nararamdamang lungkot. Kailangan nilang mag-usap ni Lawrence. Dapat na niya itong tapusin sa lalong madaling panahon. Hindi tama na paasahin niya ito.
I will. Sige na, pumasok ka na.
Ipinihit na siya nito papasok. Wala namang kaso kahit hintayin niya itong umalis dahil maliwanag ang harap ng mansyon.
I love you.
I love you too. May bikig sa lalamunang sagot niya. She did love him, but not as much as Carlo. Pagdating sa higaan, hindi na dalawin ng antok si Brenda. Nagdesisyon siyang bumangon at lumabas sa teres. Tumanaw sa kawalan. Hindi na siya nag-abalang patungan ang manipis sa pantulog. Wala naman nang makakakita sa kanya. Bukod pa sa medyo madilim sa labas, tanging ang liwanag mula sa buwan ang ilaw niya.
She braced herself on the railing. Tumingala siya sa kalangitan. Hindi siya makatulog dahil puno ang isip niya ng tanong at agam-agam. It was that blasted kiss with Carlo. Parang inalis nito ang piring sa mga mata niya at ngayon lang siya nakakita. She saw the truth at last. Hindi nawala ang pag-ibig niya para sa binata. Nakatulog lamang iyon at ginising yon muli ng mainit itong halik. Hindi siya makatulog dahil niloloko niya ang sarili at ang boyfriend niya, si Lawrence, na walang ginawa kundi mahalin at unawain siya. Sana ay mahuli na agad ang utak sa likod ng mga insidente para rin bumalik na sa Maynila si Carlo. Kapag wala na ito sa San Juan, alam niyang babalik sa normal ang lahat. Umaasa siya. Kinaya niyang sikilin ng limang taon ang pag-ibig niya rito. Makakaya niya muli iyon at sana sa muling pagbabalik nito, kasal na siya. Kung hindi man kay Lawrence, doon sa lalaking mamahalin din niya.
Bakit gising ka pa?
Napapitlag si Brenda sa gulat. Agad siyang pumihit paharap sa binata. Sapo ang dibdib. <sighs> "You startled me," sita niya. Nakatayo ito sa pintuan papasok sa sariling silid nito. Suot pa rin nito ang damit na suot kanina, polo shirt at maong na pantalon. Nakabukas ang tatlong unang botones ng shirt nito, kaya kita ang dibdib ni Carlo. At kahit sa malamlam na liwanag ng buwan, napakakisig pa rin itong tignan, parang may mga dagang nagrambulan sa dibdib niya. "Ikaw, bakit gising ka pa?" Tanong ni Brenda.
I can't sleep. You?
Isinuksok nito ang dalawang kamay sa magkabilaang bulsa ng pantalon, tsaka sumandal sa hamba ng pinto. Hindi din ako makatulog, kaya naisip kong magpahangin muna. Iniwas niya ang mga matang nagpefiesta sa katawan ng binata. "It's a beautiful night."
It is.
Sang-ayon nito. Pagtingin niya, nakatutok ang mga mata ni Carlos sa kanya. Biglang nag-init ang pakiramdam ni Brenda, tsaka lang niya naalalang manipis na pantulog lamang ang suot niya. At hayun siya, nakadisplay na tila estatwa sa harap nito. No wonder his eyes were riveted on her. Naaninag siguro ang katawan niya sa kanyang suot. Hindi mapigil ni Carlo ang mga mata sa paglalakbay sa kabuuan ng dalaga. Her curves were all in the right places. Maliit ang bewang nito na binagayan ng mahabang binti.
He took his time pursuing her body. He must admit, looking at her was a very pleasurable thing to do. Bakat ang katawan ni Brenda sa suot na manipis na pantulog. At kahit hindi ganoon kaliwanag ang buwan, naaaninag pa rin niya ang bawat kurbada ng katawan nito. And he wanted to see more. Dali-dali niyang hilain ang dalaga palapit para alisan ng saplot. Mahigpit niyang ikinuyom ang mga kamay para pigilan ang mga yon sa gustong gawin. At kailangan na rin niyang aminin sa sarili na attracted siya kay Brenda. Lumalalim ang interes niya rito habang nagtatagal. Tumikhim siya.
Since pareho tayong hindi pa makatulog, bakit hindi mo ko kwentuhan tungkol sa nakalipas sa limang taon?
He cleared his throat. Para kasing malat ang boses niya. He saw her relax. Humugot si Brenda ng malalim na hininga. At dahil sa ginawa ng dalaga, tumaas ang dibdib nito. Natutok tuloy doon ang mga mata niya. Mabilis din niyang iniwas ang paningin bago pa yung mapansin ni Brenda at sitahin siya. Hindi alam ni Carlo kung ano ang sumapi sa kanya at nagkakaganito siya. He wasn't easily affected by woman. Kahit pangahantaran na kung magpakita ng motibo ang mga babae ay hindi siya agad naaakit. Ano ang nangyari sa kontrol niya at para siyang sexually starved kung makakilos ngayon sa harap ng dalaga? Sige, sabi nito, muli itong tumalikod sa kanya at tumanaw sa kawalan. Ano ba ang gusto mong malaman? Lumapit siya rito, humawak sa barandilya at tumanaw sa langit. Ramdam niya ang init na hatid ng katawan ng dalaga.
Bahala ka. Kung gusto mo, i-describe mo sa akin ang detalye ng mga nagtatangka kay Papa.
Yan kasi ang unang pumasok sa isip ni Carlo.
Tinanong ko na rin ang ibang tauhan na may alam sa nangyari.
Three months ago yung una. Nagpunta sa prutasan si Tito Rodolfo gamit ang paborito niyang kabayo. Lagi naman niyang ginagawa yun tuwing umaga. Yun kasi ang pinaka-ensayo niya. Bumuntong hininga ito. Anyway, na tumatakbo na ang kabayo, biglang nabaklas ang saddle ni Tito. Nawalan siya ng balanse at nahulog. At dahil mabilis ang takbo ng kabayo at tumamang ulo niya sa isang batong nakausli, nawalan siya ng malay. Madaming dugo ang nawala. Kinailangan niya salinan ng dugo noon. Mabuti na lang at hindi nabaling ang leeg niya. Tumigil si Brenda sa pagsasalita at nakita niyang nakatitig ito sa kanya. Carlo, are you okay? May pag-aalalang tanong nito. Hinawakan nito ang kamay niyang mahigpit ang kapit sa barandilya. Breathe. Sinunod niya ang utos nito. Huminga siya ng malalim tsaka dahan-dahang pinakawalan yon.
Go on.
Udyok niya nang bumalik sa normal ang tibok ng kanyang puso. Nang inspeksyonin ang saddle, nakitang hiniwa iyon. Doon ako kumuha ng bodyguard ni Tito. Of course, matagal munang diskusyon bago siya pumayag. Napailing si Carlo at sinuklay ng kamay ang buhok. Dalawang linggo bago ang sumunod na insidente, nagpunta siya sa bayan para mamili ng pataba at isang humahagibis na sasakyan ang muntik nang bumangga sa kanya.
How did you know it was deliberate?
Yun ang kwento ng bodyguard niya si Lando. Walang dahilan para magmabilis ang takbo yung sasakyan na nakahagip sana kay Tito. Mabagal lang daw ang takbo ng sasakyan bago biglang bumilis at sinadya pang magpagilid para mabunggo si Tito. Walang plaka ang sasakyan. Nang magpunta kami sa pulisya, kung may nai-report pang kapareho ng sasakyan na iyon, napag-alaman naming meron. It was stolen five days before the incident.
Sabihin na nating premeditated ang lahat. Paano nila nalaman ang mga lakad ni Papa?
Siguro may nagmamatyag sa mga kilos niya. Baka may pumuslit at nagkunwaring trabahador dito. Isa pa, may routine ang papa mo. May schedule siya ng pagpunta sa bayan, sa bangko. Kaya nga sabi ko, ako na lang ang lalakad. O hanggat maaari, i-break niya ang routine na nakasanayan niya.
Yeah, tingin ko, hindi iisang tao ang sangkot dito.
Nagkibit balikat si Brenda. The third one was more desperate. Binaril si Tito dito mismo sa loob ng lupain ninyo. Mabuti na lang at nasalabit ang paa niya the same time the gun went off. Sa puno tumama ang bala, pero hindi nahuli ang nagpaputok. It was a dead end.
Ilang beses na nilang sinubukan para ngayon pa sila tumigil.
May galit sa tinig ng binata.
Pupunta ako sa bayan bukas. Susubukan kong makausap ang hepe ng pulisya. Do you think my father will agree to stay in the house until this matter is resolved?
I hope so. Knowing him, hindi siya sanay na nakakulong lang dito sa bahay. Napabuntong hininga si Carlo.
Kailangan niya magtiis kung gusto pa niyang makita ang apo niya sa akin.
Napasulyap siya kay Brenda at nakitang namilog ang mga mata nito.
Anyway, matulog na tayo. Maaga pa ako bukas.
Sasama ako sa'yo, sabi ng dalaga at diretsong tumingin sa kanya. Magde-day off ako bukas, pabirong sabi nito.
Oh, yeah, sure. We leave at eight. Sleep tight.
Bago pa napigil ni Carlo ang sarili, mabilis na niyang nadampian ng magaang halik ang mga labi nito. Nanlaki ang mga mata ni Brenda at napatitig ang dalaga sa kanya. Kung nagulat siya sa ginawa, ay parang mas nagulat ang dalaga. He chuckled and chucked her on the chin bago tuluyan tumalikod.
Don't forget to lock your terrace door. Baka mamaya, nandoon na pala ako sa tabi mo.
Biro niya, umismid ito. Good night, Carlo.
Good night, sweetheart.
Bulong niya, pero nakapasok na ito, napangiti na lang ang binata. Good morning, Tito. Bati ni Brenda, nagkakape na ang matanda nang bumaba siya. Wala si Carlo sa hapag. Hindi niya alam kung nauna na itong mag-agahan o kagaya niya ay tinanghali din ng gising. Where's Carlo?
Hindi pa bumababa.
Sagot ni Rodolfo, hindi inaalis ang tingin sa binabasang dyaryo.
Tinanghali yata kayo pareho ng gising ngayon ah.
Napuyat po kasi kami pareho, Tito. Naglagay siya ng kape sa mug tsaka humigop. Sa totoo lang, inaantok pa siya. Madaling araw na siyang nakatulog. Pinuyat siya ng simpleng halik ni Carlo. Pinag-usapan namin ang tungkol sa mga insidente. Mabilis na dagdag niya nang mapansing nanunudyo ang tingin ng matanda.
Sabi ko naman sa iyo, hayaan mo nang ako ang lumutas sa sarili kong problema.
Naiiling na sabi ni Rodolfo, itinutupi na nito ang dyaryo at pagkababa noon ay dinampot ang tasa ng kape nito. I want to help, and so does Carlo. In fact, aalis kami ngayon para kausapin si Hepe. Sabi na lang niya, sumandok siya ng kanin at ulam. Dapat yata gisingin ko ng lalaking yon, anya nang makita ang oras sa kanyang wristwatch.
I'm here.
Anang tinig ng binata. Umupo ito at agad nagsalin ng kape.
Sorry, tinanghali ako ng gising. It's okay. Ako nga rin kagigising lang.
Sabi niya at iniabot ang gatas dito.
Ang sabi ni Brenda, aalis daw kayo.
Sabi ng ama nito, bumaling sa anak.
Yes pa. Pupunta kami kay Hepe. Itatanong ko kung pwede maglagay sila ng bantay para masigurong marorondahan ang buong hasyenda.
Sagot ni Carlo.
That's not necessary.
Kontra agad ni Rodolfo.
On the contrary, it is. Ayon kay Brenda, dito sa loob mismo ng lupain natin nangyari ang pamamaril sa inyo. That only means na may mga taong nakapasok dito na walang pahintulot. Ayoko may masamang mangyari sa inyo o kay Brenda. We all know na hindi lang kayo ang nasa panganib dito. We must also ascertain the safety of the people around you. And Brenda agrees with me.
Tama si Carlo, Tito. Kailangan matigil na ito bago pa man may mapahamak. Makakahinga na rin ako na maluwag. Anang dalaga. Hinawakan niya ang kamay ng matanda. We need every help we can get, Tito.
Naku sir, hayaan niyo na ang dalawang yan sa gustong gawin. Kahit naman anong sabihin niyo, hindi papipigil ang mga yan. Nagmana sa katigasan ng ulo niyo.
Sabad ni Manang Naomi na kanina pa nakikinig sa usapan nila.
Tama si Manang Naomi, Papa. Hindi nga kami magpapapigil na dalawa.
Nakangiting sabi ni Carlo, nginitian nito ang matandang katulong, tanda ng pasasalamat.
Kung wala na talaga ako masasabi para mapigil kayo, eh, di bahala kayo. Basta mag-iingat din kayong dalawa at baka pati kayo ay pag-initan.
Tumango sila. Sige, maliligo lang ako at pagbibihis. Pagkatapos, pwede na tayo umalis. Inubos ni Brenda ang natitirang kape sa kanyang mug at tumayo na. At dito po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!